Saan ka kumuha ng lakas ng loob para tapusin ang political dynasty ng lungsod ng Antipolo?
Marami ang nananawagan ng tunay na pagbabago dahil sa kasalukuyan, kulang sa mga ayos na serbisyo, magagandang mga proyekto na inaasahan ng taong bayan sa lungsod ng Antipolo.
Pero ikaw ay wala kang any political experience.
Si Red Llaga hindi trapo. Walang maibubutas kay Red Llaga. Wala pa tayong anumang uri ng dungis. Yung ating adbokasiya, yung kalinisan ng ating hangarin, isa ito sa pamamaraan at dahilan kung paano ako mamumuno sa lungsod ng Antipolo.
Ano ba yung hindi nagawa na balak mo sanang punan kung sakasakaling ikaw ay mauupo?
Paglagay ng isang moderno at publikong sa lungsod ng Antipolo, kung saan ay ito ay kailangan-kailangan at napapanahon na.
Magkano ba ang budget ng lungsod ng Antipolo?
21 billion.
Di-distribute mo to sa tapos iba sa and sa
Opo, i-distribute natin ng maayos.